Panyero, hindi pwede ang ganun. Nanggagalaiting wika ng Mayor Samuel Fonte. Palakad-lakad ito sa maluwang na bakuran at hawak ang basong may alak. Huminahon ka, Panyero. May mga inutusan na akong tao. Hinahanap na nila si Bethany. Kalmanting wika ni Don Rogelio. Kung hindi lang ako na mild stroke ng araw na yun, hindi sana nakatakas ng tuluyan ang batang iyon. Samantala si Amado na kanina pa walang kibo ay biglang napatayo. Don Rogelio, hindi mo masyado ng matagal ang 2 linggo na pinaghihintay ko. Masyado na akong napapahiya dahil sa ginawa ng anak mo. Amado, alam ko yun. Kaya nga, Don Rogelio, gusto kong ipaalala sa iyo na malaki ang utang na loob mo sa amin at malaki rin ang utang na pera. Kung hindi sa pera namin, baka matagal ka nang lumaboy sa kalsada at pulubi na ngayon dahil bagsak na ang mga negosyo mo. Amado, stop it. Kahit paano ay ang alkalde ang nag-react sa naging bastos na ugali ng anak. Panyero, pasensya ka na sa anak ko. Masyado lang niyang mahal si Bethany, kaya nababalisa siya. Pagkuwa'y nito kay Don Rogelio. Hindi, ayos lang yun. Kalmadong wika ng matanda. Pero lihim na nagngingitngit ang kalooban nito dahil damang-dama nito na hawak sa leeg ng mag-ama. Ayos lang, pabulong na usal ni Amado na biglang lumayo sa kanila at dumura pa sa lupa. Halatang mainit pa rin ang ulo nito at umiiral ang pagiging barumbado. Pilit namang itinaboy ni Don Rogelio ang ngitngit sa dapat sana ay manugang na niya. Kung hindi lang ako nagipit, hindi ko talaga ipakakasal sa lalaking ito ang anak ko. Sa bagay, may nagawa naman talagang kasalanan si Bethany. Binigyan niya ng kahihiyan ang pamilya nina Amado. Sana ay matagpuan na nga ng mga naghahanap ang batang iyon. Kapag nagkataon, hindi talaga ako titigilan ng mag-amang ito sa panggigipit. Hindi alam ni Bethany pero sigurado siya sa kanya nakatingin si Tucker habang nagbabasa ito ng dyaryo ng umagang iyon matapos kumain. Ano bang iniisip ng lalaking ito? At kanina pa tingin ng tingin sa akin. Diyos ko, nagbabasa siya ng dyaryo. Baka naman may larawan na naman ako ron ah. Naku po, baka makilala niya ako. Baka kaya ganito na lang kung sulyapan niya ako ay dahil pinag-aaralan niya kung kamukha ko ang nasa dyaryo. Lalong nagpanik ang kalooban ng dalaga. Hindi nagkawasto ang pagliligpit niya sa pinagkainan nito at kung maaari lang ay liparin na niya ang pinto nang makalayo na sa paningin nito. Pero kung alam lang niya, iba ang lumiligalig sa puso ni Tucker kaya pasulyap-sulyap ito sa kanya. Banyaga ang damdaming bumabalot sa puso ng binata. Bato balani ang gandang namamasdan ng mga mata nito. Talaga nga kayang katulong lang ang kayang pasuking trabaho ng babaeng ito. Parang hindi ako makapaniwala. Pagkuway sumulyap ito sa mga kamay ni Bethany na nagliligpit na sa basong walang laman. Maputi at makinis ang mga kamay ng dalaga. Walang sugat, walang ugat na tanda ng hirap ng trabaho. Mahaba ang payat ng mga daliri na animo hinubog na kandila. Naramdaman ni Tucker yung urge na hawakan ang mga kamay na iyon upang masalat nito ang palad ng dalaga. At iyon nga ang kanyang ginawa. Bethany!
Ay, gulat na muntik nang mabitawan ni Bethany ang baso. No, it's okay. Nagawa naman iyong hawakan ng binata at pasimpleng inilapag uli sa mesa. Senyorito, bakit ho? Kinakabahan niyang tanong na hindi malaman kung hihilahin ang kamay na hawak nito o hahayaan na lang ito. Wala lang, bigla lang akong na-curious kung gaano kalambot ang mga palad mong may magagandang daliri. Ho! Bigla siyang naalerto nang simulan nitong damhin ng sariling palad ang kanyang palad. Naramdaman ni Tucker ang pihong hipo ng palad ni Bethany. Wala man lang iyong kalyo. Parang sutla sa kalambutang taglay. Senyorito, bakit ho? Noon lang tumingala sa kanya ang binata. Matiim na tumitig sa kanyang mga mata. Pagkuwa'y simpatiko ang ngiting sumungaw sa mga labi nito. Ang lambot pala ng palad mo. Ho! Lalo siyang nataranta. Lalo ko tuloy naisip na parang alangan sa iyo ang maging katulong. Senyorito, talaga naman hong katulong lang ang siguro may itinatago kang lihim ano. Ho, naku wala ho. Pabigla niyang nahila ang kamay. Aus, lalo namang naging mapanudyo ang kislam ng mga mata ni Tucker. Nag-i-enjoy ito sa nakikitang reaksyon mula sa dalaga. Para kasi siyang daga na nasukol ng malaking pusa sa isang panig ng bahay at wala nang matatakbuhan. Senyorito, kung wala na kayong iuutos, maiwan ko na kayo. Yun lang at agad na niyang dinampot ang baso at tray na pinaglagyan ng niligpit ng mga pinggan at agad nang lumabas upang dalhin sa lababo ang mga hugasin. Diyos ko, nakahalata na nga siya na hindi ako karaniwan lang. Ang palad ko tiyak na nasalat niyang malambot ito. Ano kayang gagawin ko? Kailangang malaman ito ni Yaya Esther. Ang totoo, seryoso si Tucker sa paghihinala kay Bethany dahil ng mga sumunod na araw, kapag nasa bahay din lang ang binata, palagi itong palihim na nakikiramdam at nagmamasid sa dalaga. At kung minsan pa nga ay talagang sinasadya nitong umuwi ng maaga para lang mangmanan ng kilos ng magandang katulong. Ay, nariyan na pala si Senyorito Tucker. Sasalubungin ko para maipagtimpla ng juice. Tarantang wika ni Lorna na agad binitiwan ang hinihiwang rekado ng lulutuing ulam. Bahagya namang napapitlag si Bethany nang marinig ang pangalang iyon. Pero pilit niyang inignora ang nadaramang inis kay Lorna dahil tila ito natatarantang pagsilbihan ng kanilang amo. Dahil ang totoo, nais din niyang salubungin si Tucker at siyang magtanong kung gusto nito ng juice o sandwich. Iyon ay kahit na nakakailang palagi ang paraan nito ng pagtitig at pagsulyap sa kanya. Biglang bumalik si Lorna sa kusina. Sabay dampot ng kutsilyong ginagamit sa panghiwa ng mga rekado. Ikaw ang tawag ni Sir. Dalhan mo raw siya ng juice at sandwich sa kwarto niya. Nanunulis ang ngusong wika ng babae. Ha? Talaga? Sukat doon ay lumukso yata ang kanyang puso mula sa kinalalagyan niya. Sige, pupuntahan ko na siya. Naging masigla ang kanyang kilos kahit pa kinakabahan na naman siya. Sa isiping maiilang na naman siya sa mga titig nito. Sus, ang bilis mo, ano? Akala mo siguro matitipuhan ka ni Senyorito, ano? Ilusyonada. Nauulinigan ni Bethany ang bulong ni Lorna, pero hindi na lang niya ito pinansin. Mas excited siyang dalhan ng juice at sandwiches ang gwapong amo sa silid nito.
I'm sorry, Clarice, pero hindi talaga ako pwede ngayon. I'm too busy. Natigilan si Bethany sa gagawin sanang pagkatok sa pintong bahagyang nakaawang. Yeah, maybe tomorrow ha. I'll find time. Okay, I know you understand. Yeah, take care. Bahagyang sumilip sa siwang ng pinto si Bethany para alamin kung anong ginagawa ni Tucker sa loob. Oo naman. You know I still care for you. Okay, bye. Ini-off ng Tucker ang cellphone nito. Noon lang kumatok si Bethany. Senyorito, narito na po ang juice at sandwich niyo. Yeah, nakangiti si Tucker nang pagbuksan siya. Halika, pasok ka. Niluwagan nito ang bukas ng pinto para sa kanya. Oho, hindi siya ngumiti. Ayaw niyang ngumiti. Naiinis kasi si Bethany. May isang bahagi ng kanyang puso ang tila kinukurot. Ang pangalang Clarice, ilang beses na niyang narinig mula sa bibig ni Tucker. At kahit hindi siya sigurado, matindi ang kanyang hinala na ang babaeng iyon ay malalim na kaugnayan sa binata. Ah, sige ho, lalabas na muna ako. Akmang hahakbang na siya patungo sa pinto matapos ilapag sa mesita ang dala niyang tray. Wait, pero nakaharang na agad sa daraanan niya ang binata. Senyorito, bakit ho? Para ka kasing napapaso eh. Natatakot ka ba sa akin? Nanunudyo ang kislap ng mga mata nito. Ho, hindi ho. O sige nga, kung hindi ka natatakot sa akin, kwentuhan muna tayo. Ho, eh, come on, maupo ka. Turo nito sa sopang nasa tabi ng panto. Kasi ho, nagluluto si Aling Belen. Tutulungan ko sana para hayaan mo na sa kanilang trabaho iyon. Mas gusto kitang makasama. May mga bagay pa kasi akong gustong malaman tungkol sa'yo. Pagkuway walang babalang hinawakan nito ang kamay niya at inakay niya siyang paupo sa sopa. Senyorito, lalong nataranta si Bethany. Come on, tell me more about yourself. Wika ni Tucker nang maiupo na siya sa sopa at naupo naman ito sa kaibayong sopa. Ano naman ang masasabi ko po tungkol sa sarili ko? Napayuko na lang siya. Well, kung saan ka talaga galing, kung ano talaga ang dahilan at nagkukunwari kang katulong sa bahay na ito. Ho! Sukat doon ay napaangat ang mukha ni Bethany. Well, nung una ay hinala lang. Nang mahawakan ko ang palad mong malambot, naisip ko na hindi ka talaga dati magkakatulong. Hindi ka sanay sa trabaho. Then bigla akong na-realize, you look familiar to me. Sigurado ako nakita na kita. Hindi ko lang talaga maaalala kung kailan at kung saan. Isa pa, hindi mo siguro alam, pero may mga pagkakataong nakikita kung paano ka magtrabaho sa bahay na ito. Hindi ka sanay sa hirap. Hindi ka marunong maglaba. Naaalangan kang hawakan ang walis at basahan. At kahit ang mga hugasing pinggan, parang maibibitiwan mo sa lababo at mababasag mo. Sukat sa sinabi ni Tucker ay hindi nakakibo si Bethany. Hindi niya inaasahan na ganoon na pala kalalim ang ginagawa nitong pagmamanman sa mga kilos niya. At parang alam na niya kung bakit pamilyar siya rito. Marahil ay nabasa nito sa dyaryo ang tungkol sa kanya at nakita ang kanyang larawan. Baka ho nagkakamali lang kayo, senyorito. Sigurado naman ho ako na dito lang tayo nagkita sa bahay niyo. Pero gusto na niyang magkaila. Hindi pa siya handang aminin dito ang totoo.
Yeah, maybe. Pero naniniwala pa rin na nakita na kita. Well, masyado na nga yatang pagod ang isip ko sa trabaho kaya hindi ko maalala. Pero baka naman gusto mo nang aminin sa akin kung sino ka talaga. Senyorito, wala ho akong aaminin. Pero ang totoo, gusto na niyang sabihin kay Tucker ang totoo dahil sa pangungulit nito. Natatakot nga lang siya sa magiging implikasyon niyon kung sakali. Paano kung maisipan nitong tawagan ng kanyang ama at sabihin dito ang totoo na naroroon siya? Napabuntong hininga na lang si Tucker. Okay, kung ayaw mo talagang umamin, then fine. Isa na lang ang hihilingin ko sa'yo. Ano ho iyon? Sakaling gusto mo nang itigil ang anumang pagbabalakatkayo na ginagawa mo, huwag kang magdalawang isip na aminin sa akin iyon. Pangako maiintindihan kita, ano man ang dahilan mo. Uunawain kita at hindi ako magagalit sa'yo. Ilang sandaling napatitig siya sa mukha ng binata. Bakit niyo sinasabi sa akin yan? Dahil gusto kong malaman mo na kahit isang pagkukunwari lang ang pamamasukan mo rito, bilang katulong natutuwa akong narito ka. Naging masaya ako at narito ka. At least dahil sa pagpapanggap mo na katulong, nagkakilala tayo. Hindi malaman ni Bethany kung anong magiging reaksyon sa mga pinagsasasabi nito. Hindi naman siya manhid. Nauunawaan niya ang ibig nitong iparamdam sa kanya. Pero hindi pa sapat iyon para siya'y mapanatag ng tuluyan dito. Ang totoo, kinausap nga rin niya ako nung isang araw eh. Wika ni Yaya Esther. Talaga ho, ano hong sinabi niya? Lalong kinabahan si Bethany. Pinaamin niya ako kung sino ka raw ba talaga. Kung ano ang kaugnayan natin sa isa't isa. Ano hong sinabi niyo? Natural na hindi ako umamin. Kaya lang mukhang matindi na talaga ang hinala niya na hindi ka simpleng babae o simpleng katulong eh. Ganun ho? Oo. Ano sa palagay niyo? Dapat na ba tayong umalis sa bahay na ito? Aba huwag, kung naghihinala man siya na nagpapanggap ka lang na katulong, sa tingin ko naman hindi talaga siya magagalit sa'yo kapag nalaman niya ang totoo. At bakit naman kayo nakasiguro? Napangiti si Yaya Esther. Ano ka ba namang bata ka? Hindi mo pa ba nahahalata na kaya siya ganun kakulit na malaman ang tunay mong pagkatao ay dahil gusto ka niya? Ho! Sukat sa sinabi ng matanda ay tila may kumislot sa puso ng dalaga. Alam mo, hindi mangungulit ang lalaking iyon kung hindi siya interesado sa'yo. May gusto siya sa'yo, no? Tuluyan ang napangiti ang matanda dahil napansin nito ang pamumula ng kanyang pisngi. Yaya naman, kung ano-ano ang sinasabi at iniisip niyo. Aba, ano ka ba? Matanda na ako. Alam ko na ang mga bagay na iyan. Sigurado ako, gusto ka niya.